Sinurpresa ng It's Showtime host na si Amy Perez at Roderick Paulate ang kanilang mga tagahanga ng isang reunion. Nagbahagi ng mga larawan ng It's Showtime host sa Instagram ng post-birthday celebration niya kasama ang kaibigan na si Roderick Paulate. "Together forever," caption ni Amy. Nagdiwang ng kanyang ika fifty-fourth birthday si Amy noong September six, mababasa sa komento ng naturang post ang sagot ni Roderick sa mga nagtatanong kung bakit hindi siya nakabati sa birthday prod ni Amy sa It's Showtime. Ani Roderick, "May shooting ako kaya di ako nakabati kay Amy. Kaya nag-post celebration na lang kami niyan." Mababasa din sa komento na sinagot ni Roderick ang netizen na nagsabi na sumali ang comedian aktor sa It's Showtime, madami na sila doon eh at masaya ang show nila, tugon ni Roderick. Sina Amy Perez at Roderick Paulate ay dating host ng noontime show na M T V Magandang Tanghali Bayan, sa iconic segment na Pera o Bayong ng programa. Maraming netizens ang natuwa na makitang muli na magkasama ang dating M T V hosts, na napanatili nila ang pagkakaibigan mula nang magkatrabaho sila sa noontime show. Kamakailan ay sinimulan ni Roderick ang shooting ng kanyang upcoming movie na In His Mother's Eyes, kasama ang veteranang aktres na si Maricel Soriano.